Good afternoon mga idol. Uh, magandang hapon sa inyo at sa araw na ito ay uh, gumagawa tayo ng box type C I, open box type C I, at ito ay order ng taga Labo, Camarines Sur na si uh, Tony Marasigan. Uh, bali mga kalagalag, ang order na to ay uh, usap kami sa cellphone at ipipick up niya to bukas. Ang pick up nito dyan lang sa may labasan. At sa ngayong hapon mga idol ay ituturo ko sa inyo kung paano ang pagkana o kaya pagtahi ng silo o ring ng C I dito sa kanyang base. At kung paano maging tayong-tayo ang mga to at hindi natutumba. So yan mga kalagalag, bago natin umpisahan ay shout out muna sa mga nagpapa-shout out. Uh, may dalawa tayong taga-subaybay dito na sina Danilo Magallanes ng Batangas, shout out sa idol, at kay Yolanda Dalingay ng Apayao, shout out sa inyong dalawa mga ludi. At yun nga mga idol ay umpisahan natin itong silo o ring ng C I kung paano dito ikana ng maging tayong-tayo at hindi siya kayang hilain ng labuyo kung sakali ito ay makabitag kahit pakanan, pataas, pakaliwa ay di siya makakawala. So ang umpisa mga idol ay ito nga yung ring at kailangan meron tayong sukatan itong P V C pipe uh, numero four. Yan ang ating sukatan mga idol, ang P V C pipe. Ang radius niya ay number four. Yan ang gusto ng nag-order na maliit ang silo. Uh, kadalasan ginagawa ko mga idol ay numero five o kaya tres y media, pero ang gusto niya ay four. Kaya dapat meron tayong sukatan para yung uh, silo natin, yung buka, yung radius niya ay pare-parehas yung laki. Ito mga kalagalag yung tansi natin at isusukat natin to dito sa P V C. So yan mga loads. Ayan.
Yan ang kwatro mga idol. At ito ay babaliin natin dito sa may pondo niya. Ito mga idol. Ayan. Yan, yan. Dito ay mag-aano tayo. Babaliin natin to para maging singtayo ng mga naitahi na natin dito sa base. Ito mga idol, di ba? Ito yung pundo niya kanina. Babaliin natin yan. Yan, babaliin natin yan. Para, yun ang sekreto para maging tayong-tayo itong ating silo ng C I. Ayan. Babaliin natin pabalik. Yan. Yan na mga lod. Yan na. Nakatayo yung silo natin. So ngayon mga idol, para maipasok natin tong dulo, ito ay hindi pa yan matulis. Ayan oh. Ayan. Kailangan natin lagyan ng tulis to para pag itinusok natin dito sa base ay dire-diretso. Kaya kailangan natin ng cutter. Lagyan natin ng tulis sa dulo. So yan mga lods. Meron na siyang tulis. Ayan, matulis na siya. At pagkatapos mga kalagalag ay susukat tayo dito ng tres y media. Ayan mga lods. tres y media. Para-pareha sukat niyan, tres y media, tres y media. At kapag nakita natin na tres y media na yan, papasok natin sa butas. Ganito mga idol ang pagkana o pagtahi ng silo ng C I. Ayan mga lods. Okay. Hilot-hilutin natin yan mga idol nang pumasok, nang pumakma siya dyan. Ayan. Tapos, tahi natin dito sa ilalim mga idol. Ayan. Sunod na butas niya. Yun. Tumayo na mga lods. Up. Hila ng konti. Ayan. Sunod naman sa ibabaw. Pasunod-sunod lang yan mga lodi. Hanggang sa makagawa tayo ng lima. Limang tahi. Ayan, isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Pagkatapos ng lima, pabalik naman yung natirang uh, tansi hanggang sa matapos dito sa dulo. Ayan.
Up. Ayan mga lods. Ayan. Ayan ulit sa ilalim. Ibabaw. Ayan, tapusin natin ito mga lodi hanggang sa matahi natin to. Umuulan na naman mga idol. Tagulan dito sa amin sa Kabikulan. Ayan. one, two, three. Ito, pang-apat. Ayan. Ayan mga lods, lima. one, two, three, four, five. Ngayon, ibabalik natin. Pakabalik. Ibabaw ulit. Ayan. Para hindi talaga siya mahuhugot mga idol kapag nakasilo to ng labuyo. Kasi ang labuyo ay malalakas. Lalo na pag sila ay lumipad, pumagaspas ng sobra. Pag di maganda pakatahi ng C I, ng silo, natatangay nila to. So yan mga lodi, tayo ang ating ano, nakatayo yung ating silo. At pagkatapos niyan mga idol ay puputulan natin dito sa dulo. Yan. Mag-ano tayo ng ano, ng pasobra, kunti lang pasobra. Ayan. Pagkaputol niyan mga lods, kailangan natin to, kailangan natin to lagyan ng uh, stopper para hindi siya kumalas pabalik. Kaya kailangan natin dyan ay lighter. Dapat may lighter tayo. Susunugan natin to. Lalagyan natin ng stopper. Naubusan yung isang lighter natin mga idol. So ayan. Tuloy natin to mga idol. Oh. Ayan, ang ipaglagay ng stopper mga kalagalag. Ayan, ayan. Ayan na. Nagbobola na siya. Ayan. Pag tumigas yan mga idol, ito, pag tumigas yan, hindi na yan mahuhugot kasi meron na siyang stopper o pabilog. So yan mga idol, ang ating uh, tutorial kung paano ang pagkana o pagtahi ng silo uh, ng C I sa kanyang base. At uh, papakita ko sa inyo idol kung uh, ano, para malinaw, uh, papakita ko sa inyo mga idol, ko-close up ko to para makita nyo kung paano yung pakatahi. Yan idol, ang close up natin, oh. Uh, makikita natin yung tahi. Ayan. Uh, bali, itong hilera na yan, uh, sa kaliwa, may butas yan sa kaliwa mga idol. Ayan. Butas yan sa kaliwa at sa kabila naman sa kanan. Pag nakalima tayo ng tahi dyan, ay ibabalik natin dito sa ilalim. Ayun, nakabalik siya sa ilalim. Ayan. Ayan.
Ngayon, pakita ko yung ano, yung stopper. Ayan. Ayan yung stopper mga idol. Oh. Ayan, bilog siya. Kaya kahit hugutin niya ng labuyo, sa dami ba naman yan? lima plus tatlo, meron pa siyang stopper. Tataas lang yan pero di yan mahuhugot mga idol. Ayan. Kasi nga, ayan, may pabilog siya. Ayan. So, yan mga kalagalag. At sana nagustuhan nyo mga idol ang ating content sa araw na to kung paano nga ang pagtahi ng ring ng C I sa kanyang base. At huwag niyong kalimutan mga kalagalag, i-subscribe ang YouTube channel Juan Lagalag.